Ang 30-second Mind Reset. Ito ang sikreto na ginagamit ng mga tunay na milyonaryo araw-araw para i-reset ang isip nila at manatiling nasa winning frequency. Yes, this is real. At kapag natutunan mo ito, pwede nitong baguhin ang buong buhay mo. Alam mo ba kung bakit kahit sobrang hardworking ang karamihan sa mga tao, parang stuck pa rin sila sa parehong level taon-taon? Samantalang may iilang tao, same 24 hours, same lungsod, pero sila yung yumayaman ng tuloy-tuloy? Hindi ito dahil maswerte lang sila. Hindi ito dahil mas matalino sila. May ginagawa sila sa isip nila araw-araw in just 30 seconds na nagsiset sa kanila sa frequency ng abundance. Kung mananatili ka hanggang sa dulo ng video na ito, you will learn exactly paano gamitin ang 30-second mind reset na ito para mabasag ang cycle ng kahirapan, ma-activate ang tunay mong potensyal, at magsimula ng bagong kwento ng buhay mo bilang isang milyonaryo. Ngayon, hayaan mong dalhin kita sa realidad ng maraming Pilipino araw-araw. Gumigising ka ng alas 6 ng umaga, kahit antok na antok ka pa, kasi kailangan mo nang pumasok. Traffic sa EDSA, jeep, bus, pawis, init. Araw-araw pareho ang eksena. Pagdating sa trabaho, overtime ka na naman, pero yung sahod mo, sakto lang pambayad ng renta, kuryente, at pang-ulam. Minsan kulang pa. Tapos kapag may emergency, wala ka ng choice kundi mangutang ulit. Nakakapagod, di ba? Hindi dahil tamad ka, hindi dahil kulang ka sa disiplina, hindi dahil wala kang pangarap. Gusto mo naman ng magandang buhay para sa pamilya mo. Gusto mo mabigyan ng magandang edukasyon ang mga anak mo. Gusto mo makabili ng sariling bahay. Gusto mo makapagbakasyon paminsan-minsan. Pero bakit parang lagi kang nauubusan? Bakit parang lagi kang naghahabol sa buhay? At eto pa ang masakit. Minsan, may maririnig ka pang mga kamag-anak o kaibigan na nagsasabing, "Yan kasi, kontento ka na dyan," o "Wala ka namang ambisyon." Hindi nila alam na gabi-gabi, bago ka matulog, iniisip mo paano mo mababago ang buhay mo. This is the painful truth. Hindi sapat ang hard work lang. Maraming tao ang hardworking pero broke pa rin. Alam mo kung bakit? Kasi yung isip nila nakaprogram pa rin sa survival mode, hindi sa abundance. At habang ang isip mo ay nakafocus lang sa makaraos lang, yun lang ang makukuha mo. Makakaraos ka nga, pero hindi ka aangat.
Dito pumapasok ang 30-second mind reset na ituturo ko sa'yo. Imagine mo ito, every morning, bago ka magsimula ng kahit ano, meron kang isang simple pero powerful na technique para i-align ang isip mo sa abundance, para ipaalala sa sarili mo na hindi ka ipinanganak para lang mag-survive, kundi para mag-prosper. Pero bago kita turuan ng eksaktong steps, gusto ko munang maramdaman mo ang urgency nito. Kasi kung hindi mo babaguhin ang mindset mo ngayon, 5 taon mula ngayon, 10 taon mula ngayon, same pa rin ang buhay mo. Same trabaho, same problema, same utang, at ayaw kitang makita na trapped sa cycle na yan habang buhay. Kaya ngayon pa lang, gusto kong sabihin sa'yo, may paraan. May paraan para ma-reprogram ang isip mo. May paraan para makalabas ka sa cycle ng stress at kakulangan. At kapag natutunan mo ito, mararamdaman mo ang isang bagay na matagal mo nang hindi nararamdaman. Hope. Kasi oo, may pag-asa. Kahit na ilang beses ka nang nadapa, kahit na feeling mo late ka na para magsimula, kahit na ang daming taong nagdududa sa'yo, may pag-asa pa rin. At nagsisimula ito sa pag-shift ng isip mo. Gusto mo bang malaman paano gamitin ang 30-second mind reset na ito para magsimulang mabago ang tadhana mo? Yan mismo ang ipapakita ko sa iyo sa susunod na bahagi. Pero bago tayo magpatuloy, kung seryoso ka talagang baguhin ang buhay mo at gawing milyonaryo ang isip mo, make sure na nakasubscribe ka sa channel na ito para wala kang mamiss na ganitong mga life-changing lessons. Ngayon, eto na ang moment na hinihintay mo. Ito na ang aha moment. Ito ang sikreto ng mga milyonaryo. Ready ka na ba? Ang unang step ng 30-second mind reset ay ito: awareness. Oo, simple pakinggan, pero ito ang foundation. Karamihan ng tao, hindi aware na nakaprogram ang isip nila sa kakulangan. Hindi nila alam na every time na iniisip nila na kulang ang pera, hindi ko kaya yan, or baka hindi ito para sa akin, pinapalakas nila ang frequency ng poverty sa isip nila. Gusto kong gawin mo ito bukas ng umaga o kahit ngayon pagkatapos mong panoorin ito. Tumigil ka muna. Huminga ng malalim. And in the next 30 seconds, i-catch mo lahat ng thoughts na pumapasok sa isip mo. Tanungin mo ang sarili mo. Itong iniisip ko ba, nagdadala sa akin ng lakas o ng takot? Nakakatulong ba ito para maramdaman ko na deserving ako sa abundance?
Kapag naramdaman mong negative ang thought mo, hindi mo siya kailangan awayin. Acknowledge mo lang, and then consciously piliin mo ang bagong thought. Halimbawa, kung iniisip mo na lagi na lang kulang ang pera, palitan mo siya ng pera ay dumarating sa akin sa iba't ibang paraan. Kung iniisip mo na baka hindi ko kayanin, palitan mo siya ng God is my source and everything I need is being provided. This is not just positive thinking, this is mental reprogramming. Ang isip natin parang lupa. Kung anong seed ang itatanim mo, yun ang tutubo. Kung lagi kang nagtatanim ng doubt at takot, yun ang aanihin mo. Pero kung araw-araw, sa loob ng 30 seconds, nagtatanim ka ng seed ng abundance at pananampalataya, unti-unti itong nagiging bagong default setting ng utak mo. Ito ang sikreto ng mga milyonaryo. Hindi lang sila basta nagtatrabaho. Ginagamit nila ang isip nila para i-program ang sarili nila sa success. Kahit hindi nila sinasabi sa lahat, ito ang ginagawa nila. Before sila gumawa ng big decisions, bago sila mag-invest, bago sila mag-start ng bagong project, nire-reset muna nila ang isip nila sa possibility at sa winning frequency. Naalala mo si Bob Proctor? Isa sa mga tinuturo niya ay ang law of vibration. Sabi niya, hindi ka makaka-attract ng bagay na gusto mo kung hindi ka naka-tune in sa frequency nito. Para itong radyo. Kung gusto mo ng music sa 107.5, hindi mo ito maririnig kung nasa 95.5 ka pa rin. Ganoon din sa buhay. Kung gusto mong maka-experience ng abundance, dapat yung isip mo aligned sa abundance, hindi sa takot. At dito pumapasok ang pananampalataya. Faith is the bridge between kung nasaan ka ngayon at kung saan mo gustong makarating. Faith ang dahilan kung bakit kahit wala ka pang nakikitang resulta, tuloy-tuloy ka pa rin. Faith ang nagbibigay sa'yo ng lakas para magising ng maaga, para maghanap ng bagong oportunidad, para magsimula ulit kahit ilang beses ka nang nabigo. Kung wala kang faith, madaling bumigay sa pressure ng mundo. Madaling maniwala na hanggang dito ka na lang. Pero kung araw-araw nire-reset mo ang isip mo sa pananampalataya at possibility, bigla mong makikita ang mga biyaya na dati hindi mo napapansin. Yung mga tao na makakatulong sa'yo, biglang dumarating. Yung mga idea na magbibigay sa'yo ng extra income, pumapasok bigla sa isip mo. Ito ang tinatawag na receiving mode.
Kapag nasa receiving mode ka, hindi ka nagpipilit, tumatanggap ka. Tumatanggap ka ng inspiration, ng guidance, ng oportunidad. At ito ang tunay na sikreto ng mga milyonaryo. Hindi sila nagpapagod ng walang direksyon. Nakikinig sila. They are guided. Kaya mahalaga na gawin mo ang 30-second reset na ito araw-araw. Sa umpisa, parang wala lang mangyayari. Pero after a few days, mapapansin mong nagbabago ang pakiramdam mo. Mas kalmado ka, mas hopeful ka. At kapag nagbago ang pakiramdam mo, nagbabago ang desisyon mo. At kapag nagbago ang desisyon mo, nagbabago ang resulta mo. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo exactly paano mo maipapractice ito step by step at paano mo mapoprotektahan ang bagong mindset mo laban sa negativity at crab mentality ng paligid mo. Kasi oo, kapag nagsimula kang magbago, hindi lahat matutuwa para sa'yo. Kaya dapat handa ka. Ngayon, gusto kong bigyan kita ng malinaw na step by step para hindi lang ito manatiling idea. Kasi maraming tao nakakarinig ng ganitong wisdom na i-inspire sandali, tapos kinabukasan, balik ulit sa dati. Hindi ka pwedeng bumalik sa dating programming kung gusto mong maging tunay na milyonaryo. Step 1. Gumising ng 1 minuto mas maaga kaysa dati. Hindi mo kailangan ng isang oras ng meditation, hindi mo kailangan ng komplikadong ritual. Kailangan mo lang ng 30 seconds para gawin ito. Pagmulat pa lang ng mata mo, huwag mo munang kunin ang phone mo. Huminga ka ng malalim at tanungin mo ang sarili mo. Ano ang frequency na pipiliin ko ngayon? Pumili ka ng abundance, piliin mong maniwala na may darating na biyaya ngayong araw. Step 2. Magpasalamat ka agad sa tatlong bagay, kahit maliit. Pwede mong sabihin, "Salamat sa bagong araw. Salamat sa kalusugan ko. Salamat na may pagkain kami sa mesa." Ang gratitude ang isa sa pinakamabilis na paraan para iangat ang vibration mo. Step 3. Sabihin mo ang bagong thought mo ng malakas o sa isip mo. Money comes to me easily and frequently. I am worthy of abundance. I am guided every day. Hindi ito basta-basta affirmations. Ito ay programming. Dapat maramdaman mo habang sinasabi mo ito. Step 4. Visualize mo ang sarili mo na nasa version ng buhay na gusto mo. Isipin mong bayad na ang mga utang mo, may savings ka na, natutulungan mo ang pamilya mo. Damhin mo ang peace at saya na dala nito. Kung ano ang kaya mong imagine, kaya mong ma-attract. At dito, papasok ang diskarte. Kasi kahit gawin mo ang mga steps na ito, may mga taong susubok hilahin ka pababa.
Crab mentality is real. May magsasabi na, ambisyoso ka masyado, hindi mo kaya yan, or wala namang nagbago kahit anong gawin mo. Dito ka dapat maging matatag. Gusto kong tandaan mo ito. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat ang ginagawa mo. Hindi mo kailangang ipilit na maniwala sila. Ang focus mo ay protektahan ang iyong isip. Kasi kung papayagan mong pumasok ang negativity nila, sisirain nito ang bagong seed na tinatanim mo. Kung kailangan mong umiwas muna sa ilang tao habang binubuo mo ang bagong mindset mo, gawin mo. Hindi ito pagiging masama. Ito ay pagiging wise. Kasi hindi ka pwedeng manatiling nasa parehong environment na nagpa-stuck sa'yo noon at asahan na aangat ka. At syempre, kailangan mo ng consistent action. Hindi sapat ang mag-isip lang ng positibo. Kapag dumating ang inspiration, kapag may idea ka para kumita ng extra, kapag may bagong opportunity, huwag kang matakot. Take action agad. Minsan ang opportunity dumadaan lang once. Kung hindi ka ready mentally, palalampasin mo siya. Ang kagandahan ng 30-second reset na ito ay hindi lang nito binabago ang mood mo, binabago nito ang desisyon mo, at yung mga desisyon na yon ang magdadala sa iyo sa bagong tadhana. Kaya gawin mo itong daily habit. Kahit busy ka, kahit pagod ka. Kasi sa bawat araw na ginagawa mo ito, nagiging mas natural sa iyo ang abundance mindset. Hindi na ito forced, hindi na ito parang effort, nagiging ikaw na ito. At alam mo ba ang isa sa pinakamalaking sign na nagbabago ka na? Kapag mas mapayapa ka na kahit may problema. Hindi ka na madaling mataranta. Mas mabilis ka nang makahanap ng solusyon kaysa sa magpanik. Kasi programmed na ang isip mo para maghanap ng possibility, hindi ng limitation. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo ang vivid na picture ng buhay mo kapag fully na-activate mo ang bagong programming na ito. Kasi gusto kong makita mo na hindi ito theory lang, ito ay real at possible para sa'yo. Ngayon, imagine natin kung ano ang mangyayari kapag ginawa mo itong 30-second mind reset araw-araw sa loob ng 30 days. Gumising ka sa isang umaga at mapapansin mong hindi ka na agad nagwo-worry tungkol sa pera. Hindi na bumibigat ang dibdib mo kapag naaalala mo ang bayarin. Sa halip, mas kalmado ka, mas may kumpiyansa ka na makakahanap ka ng paraan. Kasi alam mong hindi ka nag-iisa, alam mong kasama mo ang Diyos, at ang isip mo ay nakatune in sa possibility. Makikita mo rin na mas nagiging productive ka. Yung mga dating kinatatakutan mong gawin, bigla mong sinusubukan.
Yung mga opportunities na dati akala mo para lang sa iba, bigla mong pinapasok. Mas nagiging creative ka, mas nagiging resourceful ka. At dahan-dahan, mapapansin mo, dumadami ang biyaya. Unti-unting nababayaran ang mga utang. May natitira ng kaunting ipon bawat buwan. At hindi lang iyon, mas nagiging masaya ang pamilya mo kasi hindi na laging tense ang usapan tungkol sa pera. Nakakakain kayo sa labas nang hindi na nagbibilang ng barya. Natutulungan mo na ang mga mahal mo sa buhay na nangangailangan at ang sarap sa pakiramdam. At higit sa lahat, nagbabago ang pananaw mo sa sarili mo. Hindi ka na nakikita ang sarili mo bilang biktima ng circumstances. Nakikita mo na ngayon na ikaw ang may hawak ng kwento ng buhay mo. Ikaw ang may kakayahan na piliin ang iniisip mo. At sa pagpili mo ng bagong iniisip, pinipili mo ang bagong tadhana. Ito ang totoong freedom. Yung gising ka sa umaga na hindi takot, kundi excited. Excited ka kasi alam mong may bagong darating na biyaya. Excited ka kasi alam mong mas malapit ka na sa mga pangarap mo. Excited ka kasi alam mong hindi ka na trapped sa cycle ng kakulangan. At dito ko gustong ipaalala sa iyo ang pinakaimportanteng mensahe. Hindi mo kailangang maging perpekto para magsimula. Hindi mo kailangang maging milyonaryo na bago ka mag-isip bilang isang milyonaryo. Sa totoo lang, baliktad, kailangan mo munang mag-isip na parang milyonaryo bago ka maging isa. Kaya ngayon, ito ang hamon ko sa iyo. Gawin mo ang unang 30-second reset mo mamaya. Huwag bukas, huwag sa Lunes, kundi ngayon. Simulan mo na ang pagre-rewrite ng tadhana mo. Kasi bawat araw na ipinagpapaliban mo ito, isang araw na nananatili ka sa lumang cycle. Kung gusto mo ng suporta habang ginagawa mo ito, sumali ka sa ating komunidad. Dito, hindi ka nag-iisa. Dito, may mga taong pareho ng pangarap mo na iangat ang buhay nila at ang buhay ng pamilya nila. Mag-subscribe ka ngayon, i-on mo ang notification bell, at i-share mo ang video na ito sa isang kaibigan na alam mong nangangailangan ng bagong pag-asa. Kasi oo, posible para sa iyo. Posible para sa pamilya mo. At ngayon, nasa kamay mo na ang susi. Gamitin mo ito. Piliin mo ang bagong isip. Piliin mo ang bagong buhay. Piliin mo ang bagong tadhana.